Balik face mask ang mga residente sa Baguio City pero hindi dahil sa isang sakit. Nabalot kasi ng smog o magkahalong usok at fog ang lungsod na galing sa kaliwa't kanang forest fire sa Benguet. Nasa frontline ng balitang yan, si Gio Robles.
Muling sumiklab ang forest fire sa gubat na sakop ng Sitio Cabuyao sa Barangay Poblasyon sa Tuba, Benguet. Ang sunog na yan nagsimula pa sa kabilang barangay ng Tabaan Sur. Pasado alas nuwebe kagabi nang lumaki ulit ang apoy at lumawak pa. Pahirapan ang pag-apula dahil masukal at matarik ang gubat. Sa tansya ng mga otoridad, nasa dalawampung ektarya na ng gubat ang nasunog. Kapag lumala pa raw ang forest fire, hihingi na sila ng tulong sa Office of Civil Defense para magpadala ng helicopter.
Kasi yung area, ma'am, hindi po abot talaga ng ano, ng fire truck dahil sa hirap ng kalsada. So, mano-mano po, mahirap talaga kasi kami gagawa ka pa ng mga fire break. Yun, tapos ang hirap doon, yung challenge is malakas po yung hangin doon sa Mount Cabuyao, ma'am.
Nangangamba naman ang mga residente at magsasaka malapit sa nasusunog na gubat na baka abutan sila ng forest fire.
Natatakot din po, ma'am. Tsaka yung usok niya na napupunta kasi dito sa amin, malakas yung hangin.
Kasi yung tanim, maiinitan pag mas, masunog, wala na, mamamatay, ma'am. Maapektado po.
Para maiwasan ang lalong pagkalat ng apoy, hinikayat na rin ng mga residente na tumulong sa paggawa ng mga fire break tulad ng pagtanggal ng mga tuyong dahon at mga kahoy. Bukod sa Tuba, Benguet, sumiklab din ang sunog sa gubat sa Mount Camisong sa Itogon at Barangay Adonot sa Bokod kahapon. Rumesponde ang Philippine Air Force na gumamit ng heli bucket para kumuha ng tubig sa mga ilog. Inaalam pa ang sanhi ng forest fire habang patuloy ang pag-apula rito. Ang usok mula sa kabi-kabilang forest fire umabot na pati sa Baguio. Nabalot ng smog o pinaghalong fog at usok ang ilang lugar sa lungsod. Kaya ang mga residente nagsusuot na ng face mask bilang proteksyon.
Sabi ko, bakit ang baho? Sabi ko, ano ba yun? Kahit naka-face mask, mabaho.
Ayon sa Baguio City Health Services Office, maaring doblehin ang suot na face mask. Kung may N ninety-five mask, mas maigi, lalo't delikado raw sa kalusugan ang smog.
It can really irritate upper, our upper respiratory tract, so it can cause itchiness, sneezing, coughing, colds.
Ayon sa PAGASA, ang malakas na ihip ng hangin dahil sa amihan at ang easterlies na nagdudulot ng mainit na temperatura ay malaking epekto sa smog. Idagdag pa ang kawalan ng ulan nitong mga nagdaang buwan.
Right now, uh, hindi tayo nakakakita ng ano, yung uh, intense na yung thunderstorm, yung malalakas na pag-ulan. Kaya uh, yan, uh, ito ang nararan, uh, na, nararamdaman natin ngayon, yung mga mainit na temperatura, malakas na hangin, and then yan nga nagko-cause ng uh, forest fire natin.
Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.